So ito mga ka-business ang ating chicken, ating backbones, chicken skin. <laughs> Ito yung backbones mga mga ka-business, yan oh. So yun, ito yung leeg. Ito yung mga tag tag five pesos na leeg na inagawa ng mga bata, yung ating leeg, yung mga ating backbones, ito mga backbones, tag ten tag ten din to ating backbones, yan.
So yan mga ka-business, atin lang i-repacken ang ating chicken skin. So bale sa ating pag-repack dyan is nasa lima or anim na piraso lang. Kung medyo maliliit, so aabot ng anim na piraso. Pag malalaki, lima nga piraso. So tag fifteen pesos ang ating bintahan dyan mga ka-business sa ating chicken skin kada pack, tag fifteen pesos. So yun po ang pinaka-best seller natin mga ka-business. So yan, yan. Mayroon na tayong nagpa-receive na anim, kahapon pa sila nagpa-reserve. So yung natitira is yun na lang din ng ano available natin na chicken skin, kasi konti lang talaga ang ating chicken skin, kasi yun lang, kasi yun ang mga kinukuha ko na chicken skin is yun, yun yung na, nasa ano, sa liig ng manok at saka yung puso ng manok. So yun lang ang kinukuhaan ko ng skin ng ating manok. So kaya konti lang talaga, wala, kasi wala akong supplier sa chicken skin. Wala kasi sa amin yan dito sa lugar namin, walang nag-supplier ng chicken skin. So yun. Pero okay lang yan mga ka-business, okay lang yan. At least mayroon tayong konting chicken skin na nabibinta sa ating mga suki. So yan, nire-repack ko na. Maya-maya lang, so magdat-, magdatingan na yung mga bata. <laughs> So mag-aagawan na naman yon sa ating chicken skin kasi kunti lang talaga ang ating available na chicken skin kasi yun nga, nagpa-receive na yung iba. <laughs> So ano na lang mga bata, first come first serve na lang. Kaya ayun, sa malayo pa sila, takbo na sila. <laughs> So nakaka-, nakakatawa talaga yung mga bata nag-aagawan. So pasensya na kasi konti lang talaga ating chicken skin mga ka-business. So sa ating palang pagluluto ng chicken skin is ano lang pala yan, one coating lang talaga siya, isang, isang coat lang, hindi na siya, hindi ko na siya binabutter or binabasa sa tubig. So diretso na sa ating dry mixture. Tapos yon, halo-haloin hanggang ma-coat ng mabuti. Saka natin lulutuin. So isang beses lang natin siya i-coat mga ka-business sa ating chicken skin. At yung ating chicken skin mga ka-business, hanggang bukas yan or ano, an, hindi yan ma, hindi yan, hindi siya mag, hindi siya lalambot ng ating chicken skin. So crispy pa rin siya kahit kinabukasan yung ating chicken skin. Ganyan lang. At yung sa ating niluluto sa ating kawali, yun na, yun na, yun, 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 yun ang ating ano, ating mga backbones at liig na tag sampung piso at saka limang piso ang liig. So yun po ang ating ano, pinag, pinag-aagawan ng mga bata kasi malasa daw hanggang buto, malasa ang ating chicken. Kaya gustong gusto ng mga bata, lalong-lalo na ang ating gravy. So yun.
So ito ang ating chicken skin, mga business.
Yun ang pinaka-paborito ng mga bata, yung ating gravy.
Crunchy yan. Uh, crunchy. Pilay mo. So ito mga ka-business ang ating chicken, ating backbones, chicken skin. <laughs> Ito yung backbones mga mga ka-business, yan oh. So yun, ito yung leeg. Ito yung mga tag tag five pesos na leeg na inagawan ng mga bata, yung ating leeg, yung mga ating backbones, ito mga backbones, tag ten tag ten din to ating backbones, yan. So gusto nila to kasi ano daw, malasa daw kasi kahit buto malasa, kaya gustong gusto nila yung mga, mga sa, sa mga bata to. <laughs> Gusto nilang ano, kit-kit. Kit-kit lang kit-kit. <laughs> Ito, mga ka-business. So, luto na to mga business, atin na itong haunin at atin na itong i ano kasi maya-maya lang andyan na yung mga bata, mag-aagawan na naman yung mga bata na ngayon. So, ano lang, habaan lang natin ang ating pasensya, ating ano kasi medyo mag, ano talaga mga mga, mga makukulit yung mga bata. So, yan po mga ka-business. Dapat sa trabahong ito, mahal natin ang trabaho na to kasi pag hindi mo hindi mo mahal yung trabaho mo, maiinip ka talaga, maiinis ka talaga, maano ka sa mga bata kasi ma maiirita ka sa mga bata kasi sobrang kulit. Kaya dapat mahal mo ang trabaho mo, trabahong ito kasi <laughs> yon, para hindi ka ano maiinis sa mga bata na sobrang kulit. <laughs> So yun po mga kabisnes ang ating video. Thank you for watching and God bless sa ating lahat. At yun pala, sa mga gustong matuto magluto ng fried chicken, pwede nyong sundan ang ating mga video at makaluto kayo ng masarap at maganda na fried chicken. So sundan lang nyo, nyo lang ang ating mga video. Marami akong mga video sa pagluluto ng fried chicken. So yun lang po. Bye-bye!